Pwede. Hindi pwede yung gano'n.
Hindi pwede. Kasi ako ginagawa ko sa reels minsan.
Hindi, hindi. Tama na.
Mabubusog na tayo, wala pa si ano.
<laughs> Ba't si ano nakabili? Ang tagal naman ni Chris.
Chris Soriano.
Mahaba ang pila, nak? Mahaba ang pila? Ah. Meron po kaming isang kasama. Nandoon pa po nakapila sa ano, sa Burger King. Kasi binayaran po yung delayed namin ng 3 hours ng tig 25 euro. Kaya po ang nangyari, yung isa po namin kasama, nakapila pa po doon sa Burger King. Kasi hindi po maibili sa ibang restaurant yung voucher na ibinigay nila. Yung pong voucher ay pang Burger King lang po.
Magandahan ng tsokolate eh. Tingnan natin.
Oo nga eh. Yun nga ang balak ko eh.
Diba? Yung Toblerone na malalaki, yun ang maganda.
Oo.
Anong oras pwede mag-embarke, ma?
Malapit na yan.
6:40 yata.
Wala pa si Chris.
Oo.
Naawa ko kay Chris eh.
Baka hindi makabili.
Puntahan ko kaya para palitan ko.
Oo, sayang naman. Hindi
O ikaw, sige.
Saan ba banda yon?
Yan. Bili mo na lang yung 25 euro lahat. Para po kami nagpipiknik dito. Dahil po sa delay ng aming ano, flight.
Masarap din yung hamburger nila.
Masarap.
Kainin niyo habang mainit pa.
Busog ako na. Kaya hindi ko ginagalaw. Si Kuya Ador nga, hindi rin ginalaw.
Ako iniwanan ko tong papas. Ito na lang kasi mas masarap to.
Parang, kasi ano, may stopover din tayo. Bagay, magiging 2 oras na lang. Kasi ang stopover natin sa Jeddah, 5 oras. Dahil kinuha na nito yung tatlo, may dalawa pa tayo. Kaya kailangan natin habulin yon para makakonect tayo dun sa connecting flight natin. Sana hindi tayo mag-delay-delay doon para maabutan natin.
Son 5 horas.
No, 5 oras na. Menos na yung tres dito dahil na-delay tayo.
Ilang oras solo.
May dos.
¡Qué bien!
Yes, dos oras na lang.
Entonces no vamos a dormir en el avión.
Sobrang laki talaga.
Yun sana ang mahabol natin, yung karugtong. Para tama yun sa oras na dating natin, para yung mga sundo, hindi magulat, wala tayo.
Ah, nasa counter na siya, babayad na eh.
Ah, nagbabayad na.
Kala ko nasa pila pa lang, papalitan ko sa pila.
Nakita mo siya, nakita ka niya.
Hindi niya ako nakita, pero nakita ko siya, nasa counter na.
Kawawa naman.
No sé, está muy grande para mi barriga.
Pero ka ba, no?
Así queda un poco. Es que no me cabe en la barriga.
Pagod na pagod na po kami kasi na-delay yung... May stopover po kami dito ng 6 na oras. Plus delayed na 3 oras. Bali, pumapatak po na 9 na oras kaming nag-iintay. Ang haba, no? 9 na oras. Kasi 6 hours na yung delay, yung ano natin, stopover. Plus yung delayed na 3 oras, 9.
Hindi naman sa kung ano lang, ilang oras lang. Lima lang yata. Pero teka, dumating tayo dito alas 10.
Kasi lima tayo sa Jeddah pa eh. Mm.
Eh, anong oras na? Alas 10, alas 6, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 oras na.
O kaya nga, bilang ko 9. Eh, AM pa. Eh, 7 ang alis. O di 9, papa.
Oo nga.
So, 9, ikaw naman eh.
Parang isang araw ka.
Hindi naman 6 eh. Oo, 9 na oras tayo.
Tapos na yung isang araw natin.
Oo.
Madrid pa lang.
Mm.
Ella tiene canal.
Kasi dumating po kami dito alas 10. Eh, alis pa ng eroplano alas 7. Hindi 9 hours po kami nandito.
Ang YouTube.
¿Cómo se llama?
Dahil si Mirano, no sé.
Pero yo no. Pregúntale tú que yo no sé hablar español. Bueno, sí sé.
¿Hablan español?
Sí.
Sí, pwede hablar español.
Ah, entiende.
Sí.
Sí, claro.
Claro.
Ay, <laughs> sabay pa kami ng nanay mo.
Hay montón de amigos nosotros.
Ano daw yung ano, yung kanal nyo? Kasi tinignan niya.
Ang kanal ko, Tita Emy, TV Vlog 23.
Eh, si Mirando.
Tita Emy, TV Vlog 23. Kay Kuya Ador, Kuya Ador, Queen, Kuya Ador Vlog 23.
Mm.
Yung kuya niya, inalis na yung A kasi yung Ador, pinagsama na.
Kuya Dor. Parang Kuy, Kuy.
Kuya Ador. Kuya, Kuya Ador.
Kuy Ador.
Parang gano'n.
Madali lang makita yung
Si Chris, may ano na rin yan, may white rin. Nakatatlong sweldo na si Chris. Unang sweldo niya, 400 euro. Pangalawa niya sweldo, hindi ko masyado matandaan, parang 200. Yung pangatlo, hindi ko na itanong.
Si Venus, no, 900 ang unang sinweldo niya.
900 ang unang sweldo.
Kaya nga kami naengganyo dahil sabi namin, eh, kikita ng gano'n ba yung
Anong binablog ni ano, ni Venus?
Yung luto-luto niya doon sa trabaho.
Luto-luto.
Ah!
Hindi lang nag-iingay eh. Hindi lang, kami rin, hindi namin iniingay kasi tayo, siyempre, di ba? Minsan nakakaya, ano klase binablog nila? Ako sa trabaho, yung luto sa trabaho, yung ganyan.
Ako yung pamamlansa sa trabaho.
Yung paglalakad papunta sa trabaho, binablog, oh, sama na kami, sama.
Kahit ano lang maano.
Kaya nga.
Kahit ano lang magusto.
Kaya nga sabi ko, i-vlog niyo to kasi sayang ang ganda ng ano.
<laughs> Lalaki. Wala pa rin si Chris, oh.
Nasa counter na siya, kaya lang eh, may hinihintay pa siya sa counter.
Ang laki pa naman ng kagat ko, sabi niya, talagang magutom na yung babae.
Hindi.
Kasi ang laki naman ng hamburger eh.
Oo.
Esto, porque al final no lo acabé. Tengo unas.
Ikaw na, anong pangalan ng kanal mo?
Ako.
Anong pangalan ng kanal mo sa YouTube?
Valerie Beach.
Valerie B. Pero pinayagan, bata?
Ay, ewan ko. Ewan ko, hindi nga yata pwede.
Ay, hindi pa pwede kasi wala pa siya 18 eh. Hindi pa yan.
Pero yung nagbukas kasi yung tiyo, yung kausap kanina.
Ah, pero siya ang naglalapag.
Siya ang nagbe-video.
Mm.
Oo, dahil may mga nakikita naman akong bata ng mga
Pero Papa, 18 na yun, bata lang itsura.
ganun sila.
O kaya ang naglapag nun, yung mga magulang.
Mm.
Diba, no? Yung mga magulang.
Di ma?
Chris, nasaan ka na, Chris?
Oo.
Naubos na namin ito, Chris. Hindi ka na dumating, Chris. Matatapos na namin yung ano. Bueno, mga kaibigan, mga kapinoy-Pinay, dito na lang muna natin tatapusin ang ating pinagsamahan. Dugtungan na lang po natin kung tayo may tiyempo pa. Thank you very much. Thank you, thank you very much po sa pagsubaybay ninyo sa channel ni Tita Emy. Salamat po. Thank you. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.